Yo, what's up? <laughs> Hey. So, good morning, good morning. So, time check is worth to buy. Hindi ko alam. <laughs> So, ngayon, alas 11 na. May mag alas 12 na pala, no? So, babalikan ko yung pusa doon sa dinadaanan ko papuntang trabaho, no? So, dadalan ko siya ng pagkain uli at saka tubig, no? So, na may dala, nagkumuha na ako ng tubig. Dala ko ng tubig. Bibigyan ko siya ng tubig doon kasi wala na siyang tubig doon eh. Alright? So, let's go! Idol! So mga idol, papunta na tayo sa kinaroroonan ng pusa, no? So, yan. Ito yung ano, way kung saan nakalagay yung pusa. Kung saan nakatira, no? Yan. Yan. Along C5 lang po to. Update ko na lang kayo mga idol kung malapit-lapit na ako dun sa kinaroroonan ng pusa, no? Okay, so dito yan. So malapit-lapit na tayo dun sa kinaroroonan ng pusa, guys. Yan, dito yan. Yan. So kung familiar kayo dito sa lugar na to, dito lang malapit yan. Nasa ano siya ng waiting shed, ilalim. So yun. Sana nandun pa siya. Ayan guys, so malapit na tayo. So, yan, so guys, so Ming! Ming! Bigyan natin yan guys ng pagkain, oh. Ming! Ming! Yan ikaw, ha? Yan. Yan ikaw, ha? Ming. Yan. Yan, so, gutom na gutom na siya guys. So, bigyan natin siya ng tubig, no? Yan. So, yan.
So, malaki-laki na siya. May lakas na siya. So, yun tayo guys. So, sana malakas ka, Mingming, ha. Mingming, bye-bye. Pasok na ako sa work. Balikan kita ulit bukas ito, Mingming, ha. Ubusin mo yung pagkain mo. Binuhos lang natin guys kasi natapon yung kahapon, hindi naubos. Sayang, no? Okay. Yan. Okay guys. Bye-bye, Miming! So, yun guys. Yan, yun ang paligid. Along C5 Pasig. Bukas, mga idol, babalikan natin uli yung pusa, no? I-update ko kayo kung ano yung kalagayan niya. Kasi ngayon, so, pangalawang araw natin pagpapakain sa kanya. So, medyo may lakas na siya. Hindi katulad kahapon na yung paghihinga niya medyo mahina, no? So, ngayon, nung tinawag natin siya, agresibo siya, no? So, okay guys, kita-kits ulit bukas. Update ko lang kayo kung anong kalagayan ni Mingming bukas. Sana maka-recover siya sa kanyang katawan kasi sobrang payat na, no? Kahit pa paano sa binibigyan natin pagkain sa kanya, nakaka-recover siya ng lakas para maging maganda yung katawan niya, no? So, bye-bye guys. Bye!